Hello to Team Lagalag Bikers. God bless. Ng Montalban, Rizal. God bless po.
Hello guys, good morning. Pupunta daw kami ng Tagpuang Batis. Palusong na kami guys, mababa na kami doon sa Tagpuang Batis. Ang ganda dito, hindi katulad dati, hindi naayos ito, parang pinalakihan yung daan. Mabuti hindi umulan kagabi, kaya hindi maputik.
Sabi ni Tito na walang taong customer ng kape.
Hello guys, nandito na kami sa loob ng Tagpuang Batis. Kumuha na kami ng cottage. 300 guys yung cottage at saka yung per head 50 pesos lang. At saka nagpa-order lang rin kami ng kape. Meron din kasing kape si ate na binibenta.
Kala mo nasa pagkain. Oo nga eh. Oh?
Pag ako na voice sa inyo.
Ang dami mga alaga eh.
Bantay na yan.
Buti hindi naman nangagat yan.
Ha?
Hindi nangagat ang aso mo.
Ito ang Blanca, ito ang coffee ko brown.
Hindi nangagat ang aso mo.
Hindi po.
Tinuruan eh.
18 ka peraso yan.
Ang dami.
Oh, may tatlong tuta pa dun eh.
Ang dami.
Pag may maghingi, mga tuta na ibibigay ko kasi
Lalaki?
may lalaki, may babae.
May lalaki?
Hindi po. Minsan bumaba kami dito, hindi pa siya ano, hindi siya maayos. Meron na siya. Ang hirap bumaba, walang daan. Kung saan-saan ka di kumakapit sa saging.
Maulan-ulan pa man din nun. Hala, dalawang kapit ko siya, tsaka yung boyfriend nung kaibigan namin.
Oo. Walang daan na ganyan.
Kahit ayaw mong dumulas, dudulas ka.
Dudulas ka.
Linaw ang tubig, no? No?
Siyempre naman, dire-diretso.
Galing ng bukal. Galing ng bundok. Ayun na. Ayun sila. Tumahol na.
Ano yan?
Tumahol na.
Sabi nila, may bisita tayo. Ano naman, bisita natin.
Oh, bisita tayo. Ayos mga aso.
Yan o, meron din dumating na mga parokyano. Maliligo din to.
Makabod.
Mag-aasawa siguro yan. Baka mag-anak. Parang nakasalubong ko na kayong dalawa kanina.
Ay, hindi ako ano, ang lamig niyan.
Bumili po ng ganyan. Ah, bumili lang kayo nun? Bawon pa lang ako.
Legit?
Bawon, nakasalubong ko yata silang dalawa eh.
Naligo sa ano. Di ba naligo ako sa, ano, sa Johnny. Sa ito sabi niya, hindi ako maliligo, meron din sabi niya. Ako meron din, maliligo ako.
Talo na kayo! Kaya nga, talo na kayo.
Yun o, picture-picture na sila guys.
Ang linaw, no?
Ang dami na naliligo guys. Ang dami na nila.
Oh. Oh.
Paper plate.
Picture.
Picture tayo. Guys, antay natin Kuya Lino.
Ah, saan? Dapat doon ka.
Hindi, okay yan. Against the light yan.
Pre, malaglag ka dyan kakapicture.
Okay yan. Okay na.
Sarap yan.
Ano ulam nyo? Hindi nakapag... <laughs> Ayun, chicken.
Tilapia.
Tilapia. Hipon. Yummy. Yummy, yummy.
May mani.
<laughs> Ayos kayo guys, ah.
Suman.
Ayos.
Alan, gikain ka ba ng mani?
<laughs> Okay.
Maganda maaga.
Ako kasi taga-pamalengke ng
Kaya binibigay ko sa'yo pagkakain tayo. Kuya Lino, ikaw na.
Na minsan pag ano ganoon, parang wala ka nang mabili. Parang ano na.
Pero dapat nasa isip mo na yung bibili mo para alam mo. Kasi pag ano, ang hirap mo.
Ikaw.
Ito, ang taba. Ano to, buntis? Taba ng tiyan, oh.
Ano pa? Ito.
Ang dami ng alaga ng pare ko.
Ilan yan?
Uwi na kayo guys.
Yes.
Yes, uwian na guys.
Naligo na sa batis.
Giligo na.
Dati, nakikita ko lang na
Ay, mga basher talaga.
Kayo ah. Pare, copyright tayo ah.
<laughs> Gulat.
Baka copyright tayo ah.
Sa patay na nga ng saging kayo.
<laughs>